Ano, giba nyo?
Doon sa ano, kabilang bahay doon.
Mm.
Ay,
So ngayon lang kami nakabalik kasi masyadong busy.
sige lang, ma'am. Oo nga, ala- alam ko, ma'am.
Talaga ba sinadya niyo to na putulin?
Sinadya, ma'am, kasi ano, kasi yung lote namin na lupa namin, na palit-palitan eh. Kasi yung kapatid ko dito, ano, yung oh, forma ng bahay niya, tapos nilipat niya doon.
Ah, nag-ano kayo, nag... Ngayon?
Kasi, <laughs> ano, yun dito, yung akin, diyan.
Ah, ibig sabihin, nag-share na kayo ng lupa.
O, opo.
Ang nangyari, eh,
Mm. Kay kung gusto ko lang, ma'am, kung ako lang, ayaw ko na sana iyo ipa, ano, patanggal yung bahay niya para, kasi ano, dito yan yung bahay namin eh.
tanggal bahay niya kasi konkreto eh.
Dito.
Mm.
Tapos, gusto ko sana, yun na lang.
Oo.
Kasi pinaano niya eh. Pina,
Talagang ano niya, sin, giniba niya, siya nagiba para mailipat.
oy, mm, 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 mm. Oo. Tapos bininta niya.
Ay, bininta.
Oo.
Ba't bininta?
Ano, kaya ma, hindi, sa ano, sa pinsan namin.
Sa inyo?
Ang gusto ko, gusto ko sana, ma'am, ayaw ko sana papayag na ibenta nila.
Tapos pati yan kasali. Naibinta. Oo.
Kasi ah, sa ano, sa kay nanay namin dito eh.
Mm.
Ano, tapos ayaw nila eh. Binibenta nila diyan sa pinsan ko.
Pero sa kanila din yon nilipata, nilipatan nila. Sa kanila ding lupa.
Hindi, hindi yan, ma'am. Hindi sarili niya.
Ah, bininta yung sariling lupa niya, tsaka lumipat sa iba.
O- Oo, sari, oh, kaya nga, ma'am. Oo, kasi ewan ko, hindi ko alam yun sa ugali, ma'am.
Sayang ano. Mm.
<laughs>
Kaya yun yung bahay niyo. Hindi pa natapos, diyan kayo natutulog.
Oo, ma'am. Kasi, hindi, ang gusto ko, ma'am, kasi mahimo, magawa kami ng simbahan. Tapos, yun, pinagiba ko, ma'am, kay ayusin namin dyan.
Mm. Saan ka gagawa ng simbahan?
Di, eh, yan nga. Tapos, pa, mm, tapos ipaano ko yan.
Yan nga sana simbahan.
Ipa,
Mm.
oo.
Saka, saka saan na kayo titira?
Tap,
Gawin niyo yung simbahan.
dito lang, ito lang.
Dito lang kayo matutulog.
O, pero anuhan ko man yan, man, di- dito.
Ganyan kaliit.
Oo. Dito lang kasi para ka oo, sa- dito na ako sa sarili kong lupa, ma'am.
Mm. Pero mabuti naman, sarili mo lupa ito.
Ayaw ko doon kasi ano,
Mm. Hindi din yan sa inyo.
hindi, sa kapatid ko, sa bunso namin.
Ah. Mga ilang metro lang pala ang ano niyo.
Ay, Diyos, konti lang, ma'am. Yan lang tapos ito oh.
Ito, sa ano.
Oo, dapat pagyamanin, dapat huwag ano, kasi ang ano kaya, mahal kaya ng lupa ngayon.
Ayaw ko, oo nga, ayaw ko nga sana ma'am ibenta kasi ano, doon sa, doon sa bundok namin. Ayaw ko sana ibenta yon kasi ano, may, ano yun.
May sentimental value.
Oo.
Pero naibenta talaga.
Na, ibenta talaga kasi yung mga kapatid ko, ma'am, hindi na mapipigilan na.
Gusto nilang magkapera kaagad.
Mm, gusto na nila. Ta- tapos sabi ko nga, yung sa ano, sa ka- kagipitan, kasi may niyog yun.
Mm. Mm. Magka-income sana yun.
Oo nga, ayaw nila eh.
Pero kailangan nila ng pera.
Ayaw nila sumusunod sa akin.
Mm. Ihi- naghihirap din siguro naman.
Ah, hindi naman, ma'am. Ah, kahit ngayon, hanggang ngayon, mahirap din. Pero ang gusto ko sana, ma'am, hindi ta sana ibenta muna kasi yung yut, ang yuta, ang ano, lupa ngayon, nagmahal, nagmahal, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Ta, pag, pag may may bumili dyan ng one, ano, ng, ano ba yun?
Ayun, nakita ko, oh. Ano nangyari dyan?
Isang, Tumbling na tumbling.
Ay, nagtumbling.
Ha, ano yan siya, ma'am?
Kawawa talaga, nakakulong. Huwag nating masyadong i-ano yung bata kasi nakahubad. Yung, yung ang siguro ang iki ang laki ng area ng bata eh isang metro, one by one point five meters yung kulungan niya dito, oh.
Okay, ano man kuma, i, ipaayos ko man to, ma'am.
Mm. So paayos mo kung magkapera.
Ganun. Oo.
Mm.
Magkapira na.
Ayan, nagwala na yung bata. Wag lang nating i-ano.
Ganun na siya.
Pero ang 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 tanong ko, hanggang kailan ang bata ganyan?
Dog mga Hindi ako na
Hanggang kailan? Ilang taon na ba siya?
mag mag nine na, ma'am. Ay, nangayog to.
Mm, di so, so ibig sabihin, siyam na taon din siyang nakakulong.
Nangayog kaon. Po, ma'am?
Siyam na taon din siyang nakakulong.
Hindi, nakalabas-labas naman yan, ma'am, pag wala akong ginagawa.
Mm, pag wala kang ginagawa, nakalabas-labas.
Mm-mm, punta doon sa ano plaza.
Oh.
Ay, dire ra di ka matuog nay.
Mm-mm, kami daw ha.
Di siya po dira.
Mm, yan, dyan din siya.
Kay o gusto, og nagguba na unta na, ak, siya diha, ako diri. Ang bana ra unta diha sa kanila. Ayaw sa ga.
Gusto niya lumabas. Gusto lumabas.
Dili nang nang ano nanghingi yung kain. <laughs> Ah, mukaon.
Ah, gustong kumain. Mm, gusto kumain.
Oo, ay ate ka muna sandali lang. Asa to bibiron bibi?
Ano luluto mo, tay?
Lulugaw sa kanya, ma'am.
Ha? Eh, eh, lugaw.
Oo.
Para sa bata.
Ay, sakit.
Mm. Ano ba dinididi niya?
Ano, yung kanin ma, oh, yung lugaw na ano, yung bigas, hindi na, hindi na kami nagamit ng am.
Ah, yung am ng lugaw.
Kasi malaki na siya, lugaw talaga ng ano, bigas.
Ano lang? Ah, lugaw, dinididi.
Mm-mm. Oo, hindi ko na siya ginaano.
Wala na yung gatas.
Mayroon.
Nilalagyan din ng gatas.
Opo, ma'am.
Mm. Saka hindi kayo, hindi kayo nagluto ng salbaro?
Ay, ngayon lang, ma'am.
Ngayon di kayo nagluto?
Kahapon, nagluluto ako.
Hapon nagluto.
Mm.
Yun, may order nga ako kahapon. Oh, bukas pa.
Mm. O sana may laging nag-o-order ng salbaro kila nanay tatay para may pambili silang ano, pagkain sa bata.
Oo nga.
Kayo na lang ba talaga dalawa naghanap buhay?
Ay, sabi ko, opo, ma'am.
Tsaka yung nanay niyan di nagpapadala?
Minsan,
Eh, may minsan.
Mm.
Tapos, hindi nakapadala yun kasi ano, may, yung anak niya may sakit.
Mm. Ma- ano talaga ngayon ang sakit?
Yung kapatid niya, yung pang-apat niya na lalaki.
Mm. So, kailangan talaga kayong ano,
Kaya gani, pag wala akong kita, kaya ako nag
kailangan talaga kayong mag ano, maging ah, matatag tsaka healthy kasi mayroon kayong inalagaan na may ano, kapansanan.
Opo, ma'am.
Kaya maghanap buhay talaga.
Hindi ako maghanap buhay, ma'am. Walang mangyari.
Oo.
Walang makain.
Mm. Ayun, naglulugaw.
Kaya bigas. Opo, ma. Ito, lugaw niya.
Naglulugaw para sa bata. Ayan yung lugaw niya.
Mm-hmm. Opo, ma'am.
Tapos kailangan talalagyan ng maraming tubig para madidi niya.
Opo. Inaano ko, gimix ko yan.
Mm. Tapos lagyan ng gatas.
Sa ano, oo, dito.
Mm. Hindi naman siya kakain ng ano, matigas ano.
Kapag, hindi, ma'am. Ayaw niya kumain ng matigas eh.
O, kasi walang ipin.
Mayroon, ma'am. Ano yan sa ipin, ma'am?
Mm.
merong ipin niya.
Ayaw lang talaga niya kumain ng kanin.
Mm.
Hindi niya malulong.
Oh, hindi niya malulon.
Mm-mm.
Ganon. So, biruin mo, nine years old.
Kaya,
Ayun, nagdididi.
oo nga, tinatyagaan ko lang, ma'am. Kasi sabi ng, kaya sabi ng nanay niya, inaano ko sa kanya, sinasabi ng nanay niya, hindi daw niya makaya kasi yung dalawa, mga maliliit pa noon.
O, siyempre, ano yan eh, may buhay yan. Mm.
Tapos, lumanak naman ulit, pang, pang-apat na lalaki.
Mm.
Tapos, sabi niya sa akin, pag ibigay ko daw sa kanila, ibalik ko daw sa kanya, i, i uh, doon daw niya ipaano sa bahay ampunan, ayaw ko eh.
Mm. Kasi napamahal mo na yan.
Oo nga. <laughs> Yun talaga ang mawala sa akin, ma'am, iiyak talaga ako.
Napamahal mo na yan. Kahit papaano. Kahit papaano, kahit
Kasi ako nagpalaki sa kanya. Bahala, sabi ko gani. Sabi ko nga, bahala na, ka, mintas buhay pa ako, ako ang mag-alaga.
habang buhay ka pa.
Habang buhay talaga. Mm.
Ganyan talaga ang mga lola, ano.
Oo nga, ayaw ko. Kahit, kahit ano ako, inan,
Pero talaga ang lakas mo pa, Nay, kasi nag-igib ka ng tubig.
Sa, sa, ay! <laughs>
Nag-igib ka pa ng tubig.
Mag-seventeen ako. <laughs> Sa April po.
seventy ka na. Hmm. Alam kasi ano, ah, bigyan talaga kayo ng kalakasan kasi may inspirasyon kayong bata.
Oo nga eh. Kaya yun lang ma'am talaga ang hinihingi ko ma'am.
O, pag wala kayong nakikitang kailangan talagang haraping problema, siguro, ah, oo.
Oo talaga ma'am.
Kaya, oh, bigyan na ng pagkain yung bata.
Ang buhay namin ito.
Ang ihantil kay iyahan ang gisuot sa kanang
Hmm.
Sa lungag. O inana siya basta kanang ang gusto siya.
sa lungag.
O dara ka!
Hingi na na siya ng pagkain.
Dara ka!
Ayan. Kawawa talaga.
Na gisuot sa lungag.
Saan niya?
Nakaubad. Wag lang nating masyadong ano, nakaubad.
Dili man.
Kasi humingi siya ng pagkain.
Oo, ganyan naman. <laughs> Pag gusto na siya, ganun.
Ay mo mo. Inana.
Oo, oo, inana.
Ganyan siya pag ano, nagdidi.
Niyara gyud ang D D O.
Nanggigigil yan. <laughs>
Mm.
Ang matarong naman po siya sa duyan.
Oo. Oo, marunong na siya mag... Ano, kahibaw naman siya.
Mm, ayan. Didi lang talaga ganun.
Kapila man na siya mo didi ng sa sa kadlaw.
Siyempre pang tatlo.
Ako, dili mo iyak. Uy.
Ah, marami. Kasi ano lang eh.
Ano, kanang kag kung gabi na. Hirit na ante. Mabilang. Ante siya, katulog.
O kasi ano, so, ah, food lang kina, inano niya,
Katulog ba lang siya matulog.
Amo ka mo
ini-intake.
Ay, madidigid siya.
mo didi man.
Pag yun, mahirit pa siya, kana mo, mo hirap pa siya. Kana mga pag kaon, tagaan na nako.
Pero dili siya mahilak, wala na siya dili.
Mm, wala. Wala problema. Magduwa lang na siya.
Inana.
Oh, basta busog siya, wala sa problema.
Mm.
Ang gusto niya ng ingnon, pag pangay, pangayo niya na agad. Wala dili gid may oh dili gid may mabuwagan og lugaw.
Kanang kanang inato.
Mm, kailangan talaga may lugaw palagi.
Mm. Gatas.
Mm.
Matarong naman po siya sa duyan, no?
Oh, matarong naman. Ay, dili man gaay, wala man, wala oy. Wala man may sa imo magistorya god.
Mm.
Mm, wala. Oh, ang pipi nakita. Mm. Nakita ang pipi. Oh, alay ay.
Ah, sige na, ito Nay. Ganito nangyari ha.
Nakita ni ma'am.
Ah, dahil nagka-ano tayo doon, nagka, nagkatipid tayo doon kasi may nagbigay ng sin, natapos yung munting tahanan nila Nanay Fortunata.
Opo, ma'am.
Kaya ito, ang sobra nating sponsor, binigay ito ni ah, Jonah Laurio para pampuhunan, pampuhunan isang libo.
Ang dami lang. <laughs>
O, pampuhunan mo ito para sa bata.
Opo, ma'am.
Ha, kailangan talagang mag, ano, mag sumikap para sa bata.
Sikap talaga ako, ma'am.
Mm.
Kaya pag dili ako sa makeup, ma'am, sa doon gani sa S W D, pag punta ko doon, sa sabihin, sinasabi niya ko na, Nay, matiyagain ka talaga sa bata.
Mm, bilangin mo na isang libo lang. Mm, pampuhunan mo para sa ano,
So, siyempre, apo ko, di ba?
pampuhunan mo sa ano yung tao, ano, salbaro para pambili ng oh, gatas sa kay kay baby.
Salbaro, saka bibingka, donut, <laughs> mayuan.
Mm.
Ko na na.
Pasalamat tayo sa sponsor natin ngayon kay ah, Jonah Laurio at kay ah, Rebecca Arsenal.
Ay. Hmm. Salamat.
Kaya yun.
Salamat, ma'am.
Ah, mabuti naman sila nanay, tatay doon. Okay na sila, may pagkain na.
Opo, oh.
Dito na lang sa bata. No? Kailangan talaga ng bata.
Anuhan daw yun nila, nag nagkuha na yung kahi, ano? Nang nanguha nangahoy ba ang tiguang ba kay ila kong sumpayan.
Mm. Tsaka, mm, tsaka malinis na sila, maayos na ang ano nila doon.
Mm. Amo gayud, ma'am.
Yung titingnan natin yung sa bata, ha?
Opo, ma'am.
O, maghanap buhay ka para sa bata.
Oh, si, ay noon pa yun, ma'am.
Mm. Opo. Oh.
Uno ka buwan pa ko na di sa ako.
Mm.
Uno pa ko nakabuwan sa ako ah.
Ay, si ano, Rebecca Arsenal. Oo. Mm. Kilala mo?
Ano yan, ang asawa,
Oo. Oo.
ang kap
Kasi nagbigay din sila, ng nag-sponsor din sila, inipon-ipon ko at saka hinati-hati.
Abiga, abiga katong dagdagan ga.
Mm. Mm. So kami naman ay di na magtatagal kasi gabi na.
Oh, tan tanawa.
Mm, hindi tayo hindi kasi tayo makaroon ng oras sa araw kasi meron tayong
Ay, ihatag ra pud sa diay niya.
Mm.
ah, ginagawa din.
Papuno pa man.
Kaya tapos na 'yon, oo.
Ah, papuno pa.
Oh, sige pakainin mo lang Nay para ano.
Oh, gani.
Hindi na lang natin inilabas yung bata kasi naka
Dili na pwede, ma'am. Pag pag maghingi siya man ulit, hindi pwede yan hindi bigyan mo kasi ano, dili ma dili oh magwawala talaga yan.
magwawala siya.
Yan, tingnan mo.
Mm.
Ma <laughs> Malayo ba na?
Mm.
O dili gyud sa pansin no? Na na siya. Mm, kuhiton ka, kuoton ka dire kaya nga apuhan gani dili ni ba sa trabaho. Ngayo sa kaon. Nako niya na.
Mm.
Yang apahan dara lingkod ba kuhiton gina niya kay iyang birahon diri ang t-shirt.
Mm, kasi nanghingi.
Pakaon.
Iyang kamot nang kay luoy na kaayo kay murag nang ano nga ay sige kinuptanay niya no.
Mm.
Gani, di naman gan sa himong dili makakuan.
Mm.
Hmm? Ato magdaanad man guna si inahan. Pag ako lang ni ako dire. Sa una ako gini butangan og medyas. <laughs> Masugo siya kay siya kasutso.
Mm. Sige, sige ha. Yun na lang, Nay.
Sige ma'am, salamat sad ma'am.
Salamat at ah, sa muli naming pagbabalik. Oh, pag may mag-sponsor uli, ha.
Opo ma'am. Opo ma'am.